Ang lalawigan ng Masbate ay naglaan ng pondo para sa building ng Sangguniang Panlalawigan o para sa mga board members ng lalawigan o bokal ng Masbate. Ang naturang budget ay nagkakahalaga ng isandaang milyon o higit pa, ngunit napagtanto ng gobernador kapag ipagpatuloy nito ang pagpapatayo ng naturang building para sa mga bokal o board members ng lalawigan ay wala itong makukurakot. Kaya ang ginawa ng naturang gobernador ay nere-align ang naturang budget sa road rehab sa bayan ng Balud at Milagros, ngunit ang naturang pondo na one hundred million ay ghost project di umano o kaya hindi na ipatrabaho ng maayos. Kahit ano man ang gawing reklamo ng mga Sangguniang Panlalawigan members ay walang magagawa dahil si Masbate Governor Antonio Kho ang tumulong sa kanila para sa kanilang pagkapanalo noong mga nakaraang halalan. Kaya kahit pa man ay mangurakot ang naturang gobernador ay hindi ito nila kayang sitahin dahil sa takot din na baka balikan sila ni Governor Antonio Kho. Dahil kilala nilang masamang kalaban si Antonio Kho kung gagalitin nila ang naturang gobernador. Kaya ang lahat ng mga opisyal ng Kapitolyo ng Masbate ay kailangan maging sunod-sunurin na lang para walang mangyayaring masama sa kanila, ganun si Masbate Governor Antonio Kho Kaberdogo ayon sa mga Masbateño. Para sa mga susunod na documentaries ng B M P Daily News Update, manatiling naka-follow.